Hi guys, may nagtatanong sa atin dito. Saan kayo nag-take ng P F T at NeuroSurg? Pagkatapos ko sagutan yung tanong na yan, i-discuss ko din sa inyo yung tatlong phases na pagdadaanan nyo para makapasok kayo sa P N P kasi medyo related din siya sa tanong na yan para mas maintindihan nyo. Sa time namin for class two thousand twenty, way back year two thousand sixteen, nag-neuro kami at nag-P F T sa P N P A mismo or sa Silang Cavite. Kasama na din dito yung pag-medical at final interview. Pagkatapos nun, pumunta kami ng national headquarters ng P N P or sa Camp Crame, Quezon City para sa pagkuha ng result ng medical and dental at pag-comply sa mga compliance na binigay tungkol dito. Pero ito yung ginawa namin sa time namin. Ito naman ay yung mga para sa class two thousand twenty-eight o yung mga nag-entrance exam or nag-P N P A C A T last year at nagpa-processing na ngayong taon. Para mas maintindihan nyo, may tatlong phase ang pagpasok or pag-apply sa P N P A. Ang first phase ay P N P A Cadet Admission Test or entrance exam na ginaganap sa mga designated testing centers sa mga regions. Pag nakapasa ka naman ng P N P A C A T, magkakaroon ulit ng isang phase. Ito ay second phase. Ito ay body mass index, physical agility test, psychological and psychiatric exam, physical, medical and dental exam, drug test, at fingerprint and handwriting specimen. Ang second phase ay ginanap sa Camp Crame. Pinakahuling phase naman ay final interview. Additional info lang kung interested ka pumasok ng P N P A, ongoing na po ang online registration para sa P N P A Cadet Admission Test. At ang deadline nga nito ay hanggang June fifteen lang ngayong taon. Yan, sana marami kayong natutunan. Kita-kita tayo sa sunod kong video. Maraming salamat.